So yun guys, meron naman tayong isang followers na tumawag sa atin. Uh, gusto niyang iparestore yung kanyang lababo. So yun guys, uh, andito yung ating mga gamit. Dadala ho natin yung mga aking gamit. Saan raw po sila? Santolan, Pasig, sa Bagong Bayan. So yan guys, ay pupuntahan ho natin yung kanyang lababo kasi naglilik daw yung kanyang lababo. Nakita niya yung ating video. So yun guys, ay pupuntahan ho natin. So yan, may kasama ho tayong isa. Isang kasama natin. Dalawa kami pupunta ho doon. So tara, pasyalan natin. So yun guys, nandito na ho tayo sa Santa Maria Subdivision sa, sa Santolan, Pasig. Guys, uh, meron tayo dito ang destino. Gagawin natin yung lab- kanyang lababo. So mga, mga kagarahe, followers po natin to. Kailangan pagandahin po natin yung ating gagawin na lababo sa kanya. So yun, antayin lang ho natin siya. So yun guys, nandito na tayo sa Santa Maria Compound. So ito yung gagawan po natin na bahay na lababo. So yun guys, ah, bumili muna tayo ng silicone sealant. So ito, bumili po tayo ng silicone sealant, saka gun sealant. Para iiwan na ho natin to sa customer natin. At the same time po ay tuturuan din natin yung may-ari paano gumamit po nito. Para anytime na nagkakaroon ng leak ay pwede na siyang gumawa. Hindi na ho tayong gagawa, hindi na na tayo tatawagin. Kailangan tuturuan na ho natin yung ating customer. Si, para natututo po silang gawin yung kanilang lababo. So yun guys, yan, papasok na po tayo. Ito yung ating mga gamit, dala ho natin. Pasok na ho tayo.
So yun guys, ah, natapos na ho natin yung ginawang lababo. Dito tayo sa Santolan, Pasig, Santa Maria Street. So yun guys, yun yung may-ari ng bahay. So nangungupahan po siya. So yun, tinawag po tayo ay natapos na po natin. Ay gusto niya hong guys ay dikitan lang. So ginawa natin ay winaterproofing na rin natin para sigurado na hindi ho maglilik dun sa pader. Ayan guys, ah, kita nyo nakaready na yung aming motor. Ito, pawis na pawis. Pauwi na naman tayo ng Taguig City. So yan ay pauwi na ho kami.